Ay may mga love scenes, palaban siya dito. Ikaw ba palaban ka rin? Kasi dun sa Pantasya Laiya, mga palaban kayo dito eh, di ba lahat?
Yes po.
Eh,
Magkakaroon din po ako ng love scene dito po.
pero hindi kasing dami nung katulad nung kay ano, kay Tiffany.
Kay Tiffany, yes po.
So,
Bali, sa isang guy lang po ako magkakaroon ng love scene dito, which is sa katrabaho ko po.
katrabaho mo na hindi
Na boyfriend ko po doon sa department store.
naman siya major role?
Hindi naman po.
Gaano ka kapalaban dun sa nag-iisang eksena? Siyempre, isang eksena lang yon, hindi ba? Hindi naman papayag ang isang Armina Alegre na hindi naman mag-all out, hindi magpasabog, hindi ba? Na dapat
<chuckles> Oo naman. Siyempre doon pa lang from Pantasya, siguro let's say na mas na-practice namin yung ungol.
talaga
Hindi, joke lang. Sa Pantasya. <laughs> Mas na-practice kami sa ganun. So, yun, binigay ko lahat.
Dito.
Lahat ng kung ano yung ibibigay na damit, ano pa ba? <chuckles> Hindi, joke lang.